Mapagpalang araw po sa inyo, mga kaibigan. Ngayon ay Biyernes Santo, mahal na araw. Ito yung araw sa kasaysayan ni Judas. <laughs> Kasaysayan ni Judas. Alam niyo ba si Judas? Yung nakalagay sa mga jeep, Judas not pay. <laughs> O nakasabit yun, karatula yun. Sa mga jeepney. Uh, Judas not pay. Ha, napakaganda, no? Kunwari may patanong dun eh. Yung Judas, imbis na Judas not pay. Yung Judas doon, ay pinalitan nila ang salitang who. W H O, who. <laughs> Does not pay. Tinatanong niya, sino sa inyo ang hindi pa nagbayad? Who does not pay? Yan. <laughs> Kanya lang, nilagay nila, who does not pay. Kaya pag hindi ka nagbayad sa jeep, ikaw si Judas. <laughs> Kakambal ni Judas. Okay, ano lang naman yon. Ah, patawa lang yon. Pero may katotohanan. Eh bakit? Si Judas binenta si Jesus tatlong pirasong pilak. Eh nung hindi ka magbayad, inudas mo rin yung driver. Kanya lang, iba naman, halimbawa, ang pamasahe mo, trenta pesos. Inudas mo siya ng trenta pesos. <laughs> Eh, di udas ka. <laughs> Joke lang yon ng mga driver. Ah, may tawag doon. May bahala na kayo kung anong tawag nyo ron. Ah, tayo mag-aharal, ano? Total naman, Biyernes Santo. Ito yung patungkol kay Jesus sa araw ng Biyernes Santo. Kumbaga, Biyernes Santo sa panahon nila, ay, Biyernes! <laughs> Sa atin naman ngayon, sa kasalukuyan, tinatawag nila itong Biyernes Santo. Meron kasi nakalagay dito sa chapter twenty-six ng Mateo thirty-six. At isinama sila ni Jesus sa isang lugar na tinatawag na Getsemani. Sinabi niya sa kanyang mga alagad, dito muna kayo at mananalangin ako sa dakong da, dako roon, Getsemani. Sa akin napanood doon sa sa YouTube si Karen, Karen, yung Karen ng G M A seven, hindi si Davila, no? Yung ibang, hindi, ibang pangalan, Karen naman yon, pero hindi si Davila sa Channel seven, na yung istorya, nagpunta siya sa Jerusalem kasama nung isang pare.
Uh, siya na yung pari doon. Ay pari siya, pero doon siya nakadestino, sinamahan siya. O, Sandra, Sandra Ginaldo ba yon? Basta mataba-taba yun eh. Ngayon, itinuro yung kung saan nananalangin si Jesus, yung Gethsemane. Na kung titignan natin, sa panahon na buhay si Jesus sa lupa, nangangaral, nananalangin siya sa Gethsemane, yung mismong puno, sabi niya, yan punong yan, yan din yung puno noon. Ako, hindi po ako masyadong kumbinsido ron eh. <laughs> Pero lugar ng Gethsemane, at merong isang bato. Doon siya nanalangin daw si Jesus. Ang tanong dito, gaano ba kalaki ang katagal ang buhay ng puno na yan? Naku, sinabi ng pari na yon, na itong puno na ito, ito pa rin yung puno sa panahon ni Jesus. Okay, iwan na lang natin yun, ano? Di naman tayo scientist para hindi tayo geologist o biologist para mahalaman natin kung gaano katagal talaga mabuhay ang puno na yon, ano? Basta ako napanood ko lang po yun, ano? Sa G M A seven. Balik tayo, trenta y siyete. Ngunit isinama niya si Pedro at ang dalawang anak ni Zebedeo ang ma- at nagsimulang mabagabag at maghirap ang kanyang kalooban. Alam niyo itong salitang sinama niya si Pedro at yung dalawang magkapatid na anak ni Zebedeo, ito rin po yung dalawang magkapatid na asawa ni Zebedeo nang umakyat sa, sa mataas na bundok si Jesus sa chapter seventeen ng Mateo, ang kasama rin si Pedro. Kung titignan natin, tignan nga natin ano, kung sila nga ba. <laughs> Chapter seventeen ng Mateo. Ito. Pagkaraan ng anim na araw, isinama ni Jesus si Pedro at ang magkapatid na Santiago at Juan, at sila'y umakyat sa mataas na bundok. Ito. Si, si, ewan ko po kung sila nga yun si Santiago at Juan, ano? Yung tinatawag na anak ni Zebedeo na tinutukoy dito sa trenta y siyete ng twenty-six. At ang mag, ito, ngunit isinama niya si Pedro at ang dalawang anak ni Zebedeo. Ayan. At magsimulang mabagabag ang kanyang Mabagabag at maghirap ang kanyang kalooban. trenta y siyete. Sinabi niya sa kanila, ang puso ko'y tigib ng kahapisan, halos ikamatay ko. Maghintay kayo rito at makipagpuyat sa akin. Pagkalayo ng kaunti, nagtira pa siya at nanalangin, Ama ko, kung maaari ilayo mo sa akin ang saro ng paghihirap na ito. Gayon may huwag ang kalooban mo, kundi ang kalooban, kalooban mo ang mangyari. forty. Nagbalik siya at dinatnan niyang natutulog ang tatlong alagad. Sinabi niya kay Pedro, talaga bang hindi kayo makapagpupuyat na kasama ko kahit isang oras man lamang? forty-one. Magpuyat kayo at manalangin upang huwag kayong madaig ng tukso. Ang espiritu ay nakahanda, ngunit mahina ang laman. forty-two. Muli siyang lumayo at nanalangin, Ama ko, kung hindi maialis ang sarong ito, nang hindi ko iinumin, mangyari ang iyong kalooban. forty-three. Muli siyang nagbalik at dinatnan niya na naman natutulog. Dinatnan na naman niya silang natutulog sapagkat sila'y hantok na hantok. forty-four. Iniwan niya huli ang tatlong alagad at muling nanalangin, at iyon din ang sinabi niya. Alam niyo itong, itong yung tatlong beses na nanalangin si Jesus, ito naman yung sinasabi ng Katoliko. Kasi ang sabi ng mga non-Catholic, non-Catholic uh, denomination, yung manalangin sa rosaryo ng pahulit-ulit. Yan kasi yung batikos ng non-Catholic, ano? Nananalangin ng Katoliko ng pahulit-ulit. Kinuha nila yun sa puntong chapter six ng one ay ng Mateo. Na huwag kayong manalangin paulit-ulit, sabi ni Jesus. Bago tayo pumunta dun sa Lord's Prayer ng Ama namin. Ano? Ang sabi ng non-Catholic, yun daw pagrorosaryo paulit-ulit. Ang depensa naman ng Katoliko, si Jesus nga paulit-ulit nga eh. Tatlong beses niyang sinabi yan. Ito, yung nakasulat dito sa Mateo chapter twenty-six, nang siya ay nananalangin, nakasama yung kanyang alagad na iniwan niya. Nanalangin siya doon sa Gethsemane. Kung si Jesus nga nanalangin ng paulit-ulit eh, sabi nila. Kasi three times eh, kaya di paulit-ulit. <laughs> May depensa din sila, no? O, at least nalalaman ninyo. Baka sa akin nyo lang nalalaman yan. <laughs> Masalamat kayo.
Ano? <laughs> Yan ang depensa nila. Kung si Jesus nga raw nanalangin paulit-ulit tatlong beses. Ano yung inuulit? Malayo sa akin ang sarong ito. O, kita nyo? Yung paghihirap ba, yung dadanasin niya sa cross, yung kanyang ikamamatay. <laughs> Okay, ngayon, kasunod. Nag, sa forty-six, nagbalik na naman si, nagbalik na naman siya, si Jesus, sa mga alagad at sinabi sa kanila, natutulog pa ba kayo at nagpapahinga? Siguro pagod na pagod na po ang mga taong ito eh. Kasi wala pong jeep noon. Walang anumang sasakyan. Alam nyo naman noon, lakad lang. Napakahirap ang puro lakad. Oh. Parang nag-walking-walking sila, puro exercise. Siyempre, ma-, bilang tao, makakaranas sila ng kapaguran. Kaya nung isinama niya yung dalawa, ay tatlo. Yung dalawa, anak ni Zebedeo <clears throat> at si Pedro, nakatulog po sila. Isipin nyo, dito muna kayo. Manalangin kayo nang hindi pumasok ang tukso sa inyo, sapagkat ang Espiritu ang may ibig, subalit mahina ang laman. Kaya po sinabi niyang mahina ang laman. Siyempre naman, nasa laman po ang tao, napapagod din tayo, kaibigan. Kaya yung kanyang alagad, siguro pagod na pagod na. Ano? Pero si Jesus kailangan siyang manalangin sa Diyos na kanyang Ama. Oh. Ayan. Tapos ano sabi ni Jesus? Dumating. <laughs> Sinong dumating kaya? Kasi uh, nasa forty-five tayo, ano? Dumating ng oras na ipagkakanulo ang anak ng tao sa mga makasalanan. forty-six, tayo na. Narito na ang magkakanulo sa akin. Yan. <laughs> Ngayon, Friday sa ating panahon. Abril eighteen. Tama, eighteen, no? twenty twenty-five. Kumbaga sa panahon nila, araw din ng Biyernes. Ngayon, Biyernes nga ba? Ay, hindi. Sa atin pala Biyernes. Sandali ah. Ay, oo.
<laughs> Basta. Ayan, wala naman nakalagay kasi sa Biblia na Biyernes noon. Kundi dumating yung magkakanulo. Nai, ano, nai, nai-connect ko lang kasi Biyernes tayo. Sa panahon natin, Biyernes Santo. Walang santo, Biyernes lang. <laughs> Anong sabi? Yung magkakanulo, narito na, sabi ni Jesus. forty-seven. Nagsasalita pa si Jesus nang dumating si Judas. Yan, si Judas pala yung tinutukoy niya. Kaya pag hindi ka nagbayad sa jeep, kaibigan, Judas not pay. Ibig sabihin, barkada mo si Judas. Isa sa labindalawa, yung labindalawang apostol. One of the apostles of Jesus Christ is Judas Iscariot. May nakasama siyang maraming tao na may dalang mga tabak at mga pamalo. Galing sila sa mga punong saserdote at sa mga matanda ng bayan. Bago pa sila dumating, doon ibinigay na ang taksil ang ganitong hudyat. Ang agkan ko, sabi ni Judas, ang siya nating pakay. Dakpin ninyo agad. <laughs> Agad. <laughs> Naalala ko na naman si Duterte. <laughs> Pagbaba sa airport, dinala kagad. <laughs> Dinakba siya kagad ni General Torre. General Torre, saludo po. Ginagawa mo lang ang tungkulin mo bisang bilang isang alagad ng batas. At dinala mo si, Du- si Duterte sa dahig. <laughs> Na meron ako na napakinggan si Robin Padilla eh. Sabi niya eh, kung may utos lang, sabi niya, doon sa hearing ni Imee Marcos na chairperson si Imee Marcos na pumapapil, ano? Sabi ni Robin Padilla, kung, kung, kung may utos lang sa'yo, General Torre, sabi niya, sir, sabi niya pa eh, ikaw ang kakaladkarin ko, sabi niya. Pero walang utos eh. Walang utos kay dating Pangulo, walang order kay Sara Duterte, sabi niya. Kaya hindi rin kita iko-contempt. Ang sabi ni Duterte, ang mga pulis ginagawa lang ang kanilang tungkulin. Oh. Eh di saludo rin si Duterte kay General Torre. Ginagawa lang ni General Torre ang kanyang tungkulin. <laughs> Alam niyo naman kung sino si Torre. Siya lang naman ang yumari. <laughs> Ay, yumari. Umuli kay Manyak Quiboloy, Davao, Tamayong. <laughs> Kaibigan ni Duterte. Okay, ba't tayo napunta doon? Ano? Naalala ko lang.
Ang agad, ang agkan ko at siyang ang siya natin pakay. forty-nine. Kaya't nilapitan si Judas ni Jesus at binati, magandang gabi po. Ay, gabi pala sa panahon nila yung gabi. Kasi may mga sulo nga pala. Guro, sakay nagkan. singkwenta. Sinabi sa kanya ni Jesus, kaibigan, Judas, gawin mo na ang iyong sadya. Kita mo, alam ni Jesus ang sadya ni Judas. Walang, hindi naman nakakausap si Jesus, pero bakit alam ni Jesus yung sadya, yung pakay ni Judas? Kaya ni Jesus sa singkwenta, sinabi sa kanya ni Jesus, kaibigan Judas, gawin mo na ang iyong sadya. At nilapitan siya ng mga tao at dinakip. Dinakip. Sa singkwenta y singko, at binalingan niya ang mga tao, uh, tao at sinabi, ako ba'y tulisan? At naparito kayong may mga tabak at mga pamalo para dakpin ako. Araw ako, araw-araw akong ako'y nagtuturo sa, sa mga templo at hindi ninyo ako dinakip. Yan. Anong sabi ni Jesus? Ako ba'y tulisan? Yan. Sa Biblia, ang mga tulisan, yung dalawang kasama niya nakapako sa krus. Na sinabi ng isa, yung isa muna, kinutya si Jesus ni Light, kung ikaw nga ang Kristo, ibig sabihin ng Kristo, tagapagligtas, bumaba ka riyan sa krus, iligtas mo sarili mo at iligtas mo kami. Ang sabi naman ng isa, di ka ba natatakot sa Diyos? Dapat lang na tayo patayin sapagkat tayo mga tulisan. <laughs> Dapat lang tayong patayin. Samantalang si Jesus, sabi niya. Siyempre, hindi na makapagturo yung kamay, nakapako. Pero nakatingin siya kay Jesus kasi pwedeng gumalaw yung ulo, left and right.
Nasa gitna si Jesus eh. Ang taong ito, si Jesus, ay walang kasalanan. <laughs> Para si Pilato ah, walang kasalanan ang taong ito. Yan. <laughs> Sa chapter eighteen ng one at chapter nineteen ng one. Paulit-ulit na sinabi ni Pilato na wala akong nakitang kasalanan ng taong ito. Tinuturo niya si Jesus. Ganon din ang tinuro ng tulisan na walang kasalanan si Jesus. At ang sabi ng tulisan, Jesus, alalahanin mo ako kapag nasa iyong kaharian ka na. Anong sagot ni Jesus? Oho! Isasama kita ngayon din sa paraiso. So, nagkamit ng salvation yung isa at yung isa walang nakamit ng salvation. Bakit? Eh, kinutya niya si, si Jesus eh. Imbis na magsisi, aminin ang kanyang mga gawa, nilait-lait pa niya ang ating Panginoong Jesus, eh, samantalang yung isa, pinapat niya. Dapat lamang silang patayin at tulad ng kamatayan kasi nga, sila'y mga tulisan. Alam niyo naman ang mga tulisan noon. <laughs> Masama ang gawa nila. Kaya sa tanong ni Jesus, ako ba'y tulisan? O sinabi ba ni Jesus, ako ba'y masamang tao? Ako ba'y gumagawa ng masama? Araw-araw ko nagtuturo sa inyong mga templo. Pero bakit hindi niyo ako hinuhuli? <laughs> Kasi po, hindi pa niya oras. Hindi pa oras. Nang dumating na po yung oras, yan. Yung ula po sa Biblia, naganap na sa ating Panginoong Jesucristo. Tandaan niyo po yan, kaibigan. <laughs> Ang nagtaksil sa apostol, si Judas, ng tatlumpung pirasong pilak. Anong nangyari kay Judas? Eh di nagpakamatay, nagbigti. Isinuli yung pera, hindi naman pinansin ng mga Hudyo, ay ng mga bantay. Nangyagis ni Judas yung salapi. Sa twenty-seven, uh, twenty-seven ng Mateo tres, nang makita ni Judas na si Jesus ay natulang mamatay, nagsisi siya at isinauli sa punong saserdote at sa mga matatanda ng bayan ng tatlumpung salaping pilak yun. thirty pieces ng pilak, salapi. Sa kanila pera na yun. Ha.
Verse four, sinabi niya, nagkasala ako, ipinagkanulo ko ang dugong walang pahid kasalanan. O, kita niyo. Wala po talagang kasalanan si Jesus. Kanya lang, <laughs> pumasok kasi si Satanas sa kanya. Naalala niyo, sabi ng apostol, sino, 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 magkakanulo, kami ba, kami ba? Ano sabi niya? Ang kasabay ko magsawsaw sa sawsawan. Nang magsabay silang magsawsaw ni Jesus at Judas, at pumasok na si Satanas sa kanya. Sabi ni Jesus, Judas, bilisan mo. Gawin mo na ang pakay mo. So, hanggang dito na lamang po ang ating video, ano? Nalaman ninyo, natutunan ninyo, apostol pa man din si Judas na pinasok ni Satanas upang ipagkanulo ang kanyang guro. Bandang uli, wala na. Natulan na siyang kamatayan eh. Na po. Ito po ang inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista. Salamat, Panginoon Diyos, sa paglilinaw mo sa amin. Tinuro sa amin kung, kung ano ang ginawa ni Judas sa kanyang guro. Salamat po sa ngalan ni Jesus. Amen. Minsan pa ito pong inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista. Like, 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 share na share. Kayo mga nag-share, na-sharean, mag-share kayo sa iba. Pwede po ba? Mag-subscribe kayo. Ng kaibigan kay Jesus. In Christ alone. God bless us all. Bye-bye.